Okay, alis na kami, guys. Mamaya, ayan, ayan yung mga ano niyan. Ito yung neighborhood natin. Ayan. Kutaisi. So, diyan yung sundo namin. Mamayang gabi flight na namin. Pabalik ng UAE. Okay. Guys, ganda ng mga pines dito, oh. Ang lamig.
Joy! Ilang jacket? Pakipicture niya, ilang jacket na?
Ayan, mga pines. Mga matatanda na masyadong pines to.
Ang puno nila dito guys, so may parang mga lumot, may moss. Ayan. Ano tayo? Baka may entrance yata. Check natin. Georgian cuisine nila guys. Oh. Ayan. Ito, kebab. May kebab din sila actually. Kasi malapit din sila sa Turkey at saka ano. Tsaka siguro nga may ganun din silang klaseng luto. Meron na rin ditong ano, kasi mga Turko din tsaka ano. Ayan, may halal food na sila. Yan sila guys, oh, parang nuts daw yata yan. Mga benta nila, oh. Tsaka fresh honey. So, ayan guys. Okatse Canyon. Huh? 22.1 kilometers? Ah, baka sa ano yun yung way. Pero dito Grand Canyon. Let's see. Ticket office. Ayan, ticket office this way. Entrance doon. Ayan. Bayad kami.
No, JB is 21, only this Only two.
Only these two.
Guys, boat.
На лодке, наверное.
Ticket, ticket guys. Ticket and ticket.
Tina, ticket mo?
Ticket. Ticket.
You will go with ate.
Akin na to.
You will go with ate and Joy.
Guys, tayo. Visitor center. Ayan na. Visitor center, guys. Ayan. Diyan tayo pasok. Andun yung zipline, no? Zipline.
May video. Yeah. Pero sa side. Pero malinis.
Check natin. Okay. Ito na yun. Ayan na, guys.
Nakalika, Joy. Are you also
JB ako.
Okay, come outside. Okay, then we use this.
Yung boat, guys.
Good night. Good night.
We will wait for you there, da.
Good night daw. You will not wait.
Doon kasi sila ate, zipline.
Muhammad, your mobile.
Eh, kumulo, mahulog.
Let's go, guys.
Gagal ka.
Ayan yung tropa, oh. Denmark. Ayan. Ayan. Thank you sa camera, guys. Ah.
Kaibigan ko pala.
So, magbo-boat kami. I-try na rin natin yung boat kasi sayang yung pinunta natin kung hindi na rin ano, washroom.
Sige, sige, sige. Sorry, sorry.
Pababa na kami dun sa may ano. Dun. Boat.
Smile siya din. Bahala ka.
Yan sa baba. Na guys. Yan. Kaway!
Kaway!
<laughs>
Tawa
Hindi pa mata na nervous na.
And then dito guys. Ayan. Ayan na sila. Muhammad, Joy, Bujoy, and Ate. Diyan sila nag-zipline, oh. Diyan. Diyan. Diyan sila bumaba. Galing dun. Galing dun. Doon, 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 doon banda.
Parang depende longer.
Are you scared? Are you scared?
Guys, ayan na siya. Life jacket. Ayan mga life jacket. Doon tayong boat.
Oh, please, hold.
Okay, sige.
You have to Denmark.
Basta pag mabalentong ang boat.
Denmark.
Guys.
Ay, video pala yun.
Ito na ang puno na guys. Oh. Oh. Okay. Ano na tayo sa ticket? Hello.
Hello.
Thank you. Guys, oh. Canyon, guys.
Sarap maligo, no? Hindi man.
Wow!
Sa isang boat. Kaya akala ko kailangan sa pain kasi tinan mo may footprint. Baka siguro pag hindi ka na-stop dyan.
Baka pag up.
Ay, guys.
Let's go.
Ay, guys, ah.
Pwede rin
Hayaan yan.
Hindi, tol. Meron din tumawag na
Wow.
Ganda ng ganito, oh.
Dalawang boat siguro to talaga. Pag ganun, yet anak ata para ito ang boat. Ayan na, lumipad mo muna na.
Yeah.
Ayan na.
Video kami daw magsasagwan.
Tawa-tawa kay ko magsagwan!
Uy, hindi balance step, ikaw magsagwan.
Okay.
Lex, huwag kang magulo, Lex.
Sagpay.
Lex, huwag kang magulo, Lex. Baka mabigat ka, Lex.
Lulutan naman tayo pag lumubog tayo.
Wala, mga cellphone natin. Joy!
Ito guys.
Ay, video
Ayan o,
Andiyan ba si Joy?
pala yun. Oh, andyan si Joy, tahimik.
video lang muna tayo.
<laughs>
Joy!
Hello.
Then, na picture.
Denmark.
Picture din, han, oy.
Paano ka ba makikipalit, Mama? Huwag ka na makipalit.
Hindi, parang feeling ko kasi nakaganon. Nakababa.
Ano?
Ikaw.
Oo, Jing. Palit kay Jing
Ikaw, bahala ka.
Sige lang, sige lang.
kasi pares kami dalawa mabigat. Kala mo tamatawa, Lex B?
Sige, paano tatayo ah? <laughs>
Lex!
Oh, na-balance na.
Sagpay.
Oh, yun ang point ko kanina, hindi balance ang bigat namin <laughs> sa kabila.
Ah.
Sila oh.
<laughs> Aray ko. Marunong si Denmark.
Ah.
Kami nabibidyo natin si Denmark.
Tawa ka dyan, ha?
<laughs> Yaman kasi.
Dali na, dali na. Picture tayo.
Go.
Denmark, smile! Joy!
Smile, Denmark!
<laughs> Ah, lagi.
Wow!
Wow, it's a nature.
Sagpay, sagpay.
Nature.
Iba talagang nature ano. Sarap. Yan. Ang lamig.
Magsagway sa...
Yan guys. Lumampas na kami dun sa falls. Hindi na na-videohan. Kasi hinila pa namin yung lubid na yun, oh, para makaano kami sa current ng tubig.
Han, mababangga tayo.
Kaya niyan. Yan.
Mga pala ko.
Magsagwan ka dyan. Wala ka naman.
Hello?
Masaya.
Hello? Ah! Bug.
Masaya.
Yan oh, ang ganda oh. Wow! Guys, meron din oh. Yan.
Lalalalalalala. Wala din itong mga pakialam to mga to eh. Yung trabaho mo lang.
Han, wag mo sagwanin, Han. Wag mo sagwan. Kasi bumabalik ko siya eh. Yung sagwan video. Han. Yan oh. Oh. Stephanie nag-upload ng ano niya sa Facebook. Ayan.
Ganda. Panalo rin sa ticket. So, i-try nyo to. Boating.
Hello guys.
Ayan o, Jamie oh. Alex Toll.
Ang sarap maligo dito.
Oo, masarap.
The water is so clear.
Si Denmark, tsaka si ano?
Crystal clear. Ah, it's so cold.
Hi, Denmark. Joy. Ayan si Denmark tsaka si Joy.
Sagwan, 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 sagwan.
Ayan, guys. Ganda.
You're rocking the boat. Ano yun? Hindi ko na alam. Oo.
Ayan, ang ganda oh.
Challenge kasi yun.
Oo. Guys. Hi!
Nagmahay kay?
Ano na? Ikaw, Joy?
Pero masarap siya ha. Malinaw yung tubig.
Bye.
Pabalik na tayo.
Yun.
Oops, sorry. Na guys. Ano nila, oh, inflatable kayak. Inflatable kayak. Sulit din, te. Kasi masaya.
Para siyang Pagsanjan Falls. Mahaba lang yun sa Pagsanjan.
Ah, ganun ba?
Ganyan, nasa in-between bundok.
At mukhang mahaba to, te, kaya lang hindi na kaya.
Hindi bawal, oh.
Dapat doon ka sa yung rafting doon siguro sa ibabaw.
May falls doon sa dulo yung sa mga 30 minutes. Parang yan yan.
Ayan.
Hello?
<laughs> So, alis na kami guys kasi may pupuntahan pa kaming yung cave naman daw. Isang oras mula dito sa canyon. Guys, ang ganda. Kaya nasa baba.
Dito dapat
Wow! Lalim!
Hello, guys. Any moment dito.
Lalim guys, oh. Galing ang pagkakagawa nila.
Uwi na kami.
Sino yung dalawa?
Sino dalawa? Ah, kasi may pupuntahan pa kami na cave. Saan sila? Ah.
Sige!
<laughs>
I should be the one who's asking for videos. I'm the lady. You should be together with Alex and with Jamie.
Yeah, let's go.
Ayaw niya.
May ano, oh.
Carl, may
Alis na kami. Punta naman kami sa cave. Guys, may ang lalaki ng ano nila oh. Baka. Tsaka mga balbon dahil sa ano, klima. Okay. Alis na kami. Oh. Askal nila oh. Husky.
Nagpicture pala sila?
Saan yan?
Ah.
Pabalik na tayo. Pupunta pa kasi kami ng cave. So, ayan na. Alis na kami ng Martvili Canyon. Bye-bye Martvili Canyon. Balik na tayo sa Cardiff. Askal mo. Musunod. Okay, pabalik na tayo. Ito na yung service natin. Din sila oink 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 oink. Uy! Uy!